Abay matatawa ka na nga lang daw sa ginawa dito ni LeBron James sa locker room nga nila ang mga All-Star. Pero bago yan mga idol ay silipin muna nga natin itong si Kyrie Irving dahil matapos nga nilang manalo sa 2025 All-Star Game, abay nagpunta nga sa locker room ng kanilang kalaban at talaga nga namang nag-angas itong si Kyrie Irving na parte nga ng Team OGs. Tingnan nyo mga idol, panoorin nyo.
Hey, yo, I'm just checking in on y'all. Y'all good?
What's up, man?
Hey, yo, y'all good? I love y'all the same, bro. I love y'all the same, bro. It ain't nothing personal. Don't do that. Don't do that. I love y'all. I love y'all, man. Enjoy your rest of y'all break. All right, appreciate y'all. Appreciate y'all.
So para makikita nga natin dito mga idol na kahit magkakalaban itong ang mga NBA players na to on the court, abay off the court mga idol ay parang magkakaibigan nga lang din sila. And ngayon naman ay pag-usapan na natin itong si LeBron James. Well, kung hindi nyo alam ay hindi siya naglaro this 2025 All-Star Game nang dahil nga sa ankle soreness nga daw na kanyang naramdaman. Sinubukan niya nga daw na maglaro hanggang umaga ng araw ng All-Star Game pero hindi nga daw talaga okay. Kaya pinili niya na lang na magpahinga. At actually mga idol, meron nga ring funny moment itong si LeBron James dito sa locker room ng All-Star ng kanilang team. Nang dahil pagpasok niya nga ay kinamayan at niyakap niya nga mga idol at parang may interaksyon na matagal-tagal itong si LeBron James sa mga players sa loob ng kanilang locker room except for one person. At yun nga ay walang iba kung hindi si Jaylen Brown. Kinamayan niya lang si Jaylen Brown mga idol at umalis na agad itong si LeBron. At kung matatandaan nyo ay nung Summer League nga ng team ng Los Angeles Lakers ay naglalaro noon itong si Bronny James kung saan tinawag nga ni Jaylen Brown si Bronny na he is not a pro. Parang pagsasabi niya na hindi pa handa itong si Bronny James sa NBA. And well, mukha ngang nakita ni LeBron James dahil of course, nag-viral nga yun at ganito nga ang kanyang ginawa. Silipin natin. And I think mga idol, kayo rin naman ay nahalata nyo rin ito ngang medyo ibang pakikitungo ni LeBron James kay Jaylen Brown. Talagang parang hindi nga nagustuhan ni LeBron yung mga sinabi nito ni Brown sa kanyang anak. And during this All-Star game nga mga idol sa locker room, I think ay naramdaman din yan neto nga ni Jaylen Brown. Anyways, isingit na rin natin mga idol ang dalawang All-Star guards na talaga nga namang hindi daw nagustuhan ang All-Star game format ngayong 2025. Ito, pakinggan natin ang mga sinabi ni Garland pati na rin ni Trae Young.
What's one thing that you think you'd want to add to it, like rule-wise, with this new format?
Go back to two teams.
I feel that.
What do you think of the new format, Trey? Did you like that?
No, I didn't like it at all, to be honest with you. I don't know what the fans' reaction is yet and things like that, but I think there's like too many breaks, you know what I'm saying? It's too long of a breaks, and guys are over there like.
Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito nga sa binagong format ng All-Star Game ngayong taon? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.